Jon Bon Jovi, pinaghahandaan ang pagpaperform ng live matapos sumailalim sa isang rare throat surgery 2 years ago. Nireveal ni John Francis Bon Jovi Jr. o mas kilala bilang Jon Bon Jovi na siya ay slowly getting back na sa pagpe-perform ng live. Ito'y matapos siyang sumailalim sa isang vocal fold medialization procedure o thyroplasty noong 2022. Sa isang interview habang nasa opening ng isang exhibit, dito ay tinanong ang frontman ng rock band na Bon Jovi kung kumusta na ang vocals nito at kung handa na ba ito mag-perform ng live ulit. Sumagot naman ng Living on a Prayer hitmaker at sinabing, "I guess I am." Dagdag pa niya, "We performed last night in Nashville and everything was very good. So step by step, I'm getting back to it." Nito lamang June 7 ay release ng Bon Jovi ang kanilang latest album na may titulong Forever.